Bangkaan mo to, anak.
Nako, eto, nako, mahabang bangkaan ito kasi ang
Oo.
Oo.
pagkukumpara natin kasi Alden Richards at Daniel Padilla.
At yan ang napapanahon.
Ay.
Laman ng social media, mga magazine, lahat.
Correct. Yes.
Oo.
Kasi mainit na mainit talaga po ang Alden Richards sa pangalan. Kasi ang KathNiel, ang ano, Hello Love Again.
Oo.
Malapit na ang Hello Love Again, November 13.
Correct. Kasi dito umugong ng husto magmula nung naipaskil ang mukha ni Alden dyan sa Guadalupe, limang malalaki.
Uy, ano ba yun? Meron raw naglalagay ng mga sulat sa
Ay, oo.
Ano ba
Ay,
ilalim. Yung
yan?
gano'n?
sa may tulay, sa
Oo.
Nag-aalay?
Guadalupe. Ano,
Nag-aalay
<laughs>
parang ganon, oh.
Oo, nag-aalay ng
Nag-aalay.
May mga, sana kayo na talaga ni Kathryn, wag na kayong maghiwalay.
bulaklak, oo.
May mga letters.
Oo, ay. Ay,
Oo.
Oh.
gano'n.
Ito na nga, na hindi maiiwasan talaga at talaga mga tao talaga mapagmatyag, di ba?
Mm-mm.
Lima for the very first time kasi dati, kung dati kasi si
Pagkalalaki.
Daniel.
Daniel ang ano noon, modelo.
Isa lang.
Oo.
Pero hindi ganun karami.
Hindi ganun karami. Sabi nga nung ano, naku, kinabog talaga ng bonggang-bongga ni Alden.
Mm-mm.
Samantalang, ang isang ano doon poster ni Alden doon na billboard, isa lang.
Ay, isa lang, oo.
Oo, oo.
Mapapansin mo talaga, ano to?
Kaya makikita mo talaga kung sino yung napapanahon at kung sino yung pansamantalang wala sa sirkulasyon.
Oo.
Oo, at saka na kasi yung Guadalupe kasi, yan ang pamantayan na mainit kang artista
Totoo.
Tama,
kapag
Totoo yan.
oo.
nandyan ka.
Totoo yan. Oo, oo.
Oo.
At saka alam mo yung billboard doon ni Alden, 5 yun, pero ang isang billboard niya, napakalaki. Siguro dalawang plywood yun,
<laughs>
Oo, totoo.
pinagdugtong.
Parang New York yan eh, no? Pag
Ay, oo.
Yes.
nalagay ka doon, nako, eh, talaga naman.
Oo. Yun na yun.
Mm, tama, oo.
Oo. Ibang klase. At saka yung iba pang pagkukumpara.
Ito na.
Eto, sige, ikaw muna.
Siyempre, ang pagkukumpara, hindi sa kasikatan pa. Ito na, papasok na tayo sa ugali.
Sa ugali, okay.
Ay, oo.
Oo. Kasi oo, at sa mga nakikita natin nagkakalat sa mga social media, di ba?
Ito'y ayon sa ating mga sources.
Nakita naman natin kung gaano ka-disiplina si Alden Richards sa mga nakakasama niya.
Mm.
Oo.
Oo.
Mga marespeto na ito kay Daniel, makikita natin mga naglalabas ang video na yung mga fans na inahawakan niya yung ulo,
Oo.
Oo,
pinipihit.
Pinaglalaroan niya.
Oo, na ibang-iba yung kay Alden.
pinagalitan niya.
Merong isang nangyari yung sa promo, di ba? Merong isang lalaking umakyat na
Hmm? Opo.
Mm.
akala natin nasasaktan siya.
Oo, oo.
Pero nung hawiin ng mga gwardiya, sinabi niya na hayaan lang.
Guardia. Oo, kinuha ni Alden.
Oo.
Iba yun. Nakaka-touch yun.
Napakamabait, ano?
Sobra. Opo.
At saka kitang-kita po natin yung sino ba ang tanggap na tanggap talaga ng pamilya ni Kathryn. Kasi nga po, lahat ng mahal ni Kathryn, mahal din ni Alden.
Ayan na.
Meron kasing magkarelasyon na kung sino lang ang mahal, yun lang ang mahal niya.
Tama, oo.
May ganyan.
Diba? Diba?
May ganyan.
Oo.
Makasarili, oo.
Oo. Kasi itong kay Alden, makikita mo talaga, ultimo yung pamangkin na maliit, makikita mo.
Pamangkin, bayaw, Bayaw, di ba ni Kathryn?
<laughs> Kaibigan mismo ni Alden, oo, mga gano'n.
Oo.
So
Lahat ng kaibigan ni Kathryn, mahal ni Alden. At lahat ng kapamilya ni Kathryn, mahal ni Alden.
Oo.
Yun.
So, ibig sabihin si Daniel pala, kung si Kathryn lang mahal niya, yun na ang mamahalin niya.
Parang ganun yung lumalabas eh, sa pagkukumpara.
Tapos hindi niya minamahal, oo, hindi niya minamahal sila ni Mommy Min, mga ano, oo.
Marespeto naman siguro, pero kakaiba kasi yung kay Alden.
Oo.
Hindi mo kakikitaan ng paghihiwalay ng ito si Kathryn mahal ko, ito hanggang dito lang kayo.
Oo. Ay hindi,
Pantay-pantay.
Kasi bilang magulang kasi 'di ba may level-level din niya, "Ay, etong lalaking ito grabe yung ginagawa sa amin."
oo.
May gano'n kasi 'di ba?
Mm.
Meron pa unang nililigawan, magulang.
Yes, mapagkukumpara mismong nanay makikita mo at saka si Mama Min makikita mo na laging nasa promo na dati-dati di
Di ba? Oo, kasama. Kandong-kandong yung apo.
Ay dati hindi mo makikita
yes.
Dati hindi naman niya ginagawa
yun.
Kaya maninibago ka talaga kasi bagong-bago na talaga pa kung paano nila tanggapin si Alden sa pamilya nila.
yon. Oo. Oo, totoo yan.
Hmm.
At kita naman natin pati mga pictures. At nagkita na siyempre pa ang daddy ni Alden, si Daddy Faulkerson, at
Ah, tsaka
Mm.
saka si Tita Min.
Ah, gano'n.
Sa isang promo, yung sa May Nuvali,
Hmm.
Hmm.
nagtagpo na sila. Hindi lang natin kinakitaan ng maraming video.
Mm.
Nahihiya siguro si Daddy Faulkerson, di ba?
Oo.
Pero kitang-kita mo kagad na, ano ba to?
Oo.
Balae, ano ba to? Di ba?
Ay.
Ay, naku.
Nakita na ang magbalae.
Oo nga.
Di ba?
Oo.
Parang ganon. So dito, hindi po natin maiiwasan na ikumpara si Alden kay Daniel. Ganon po talaga.
Mm.
Hindi maaaring pantay yung kasalukuyan at saka yung nakaraan. Pag kukumparahin talaga yan. At sa anggulong ito, si Alden ang laging panalo. Di ba?
Yes.
Madisiplina, marespeto, mabait, saan ka pa? Di ba?
Oh, di ano pa ba ang hahanapin ng isang babae at pamilya ni Kathryn kay Alden?
Totoo, oo, oo.
Ay oo naman.
Di ba kahit nung hindi pa sikat na sikat si Alden, ang bait-bait na niya sa atin, ano?
Mabait naman noon pa, oo noon pa yun, oo.
Oo, oo. Marespeto na talaga. Panahon pa ng alakdana.
Oh, 'di ba?
Oo, ganun na siya ka-respeto.
Isipin mo 'yon. Tsaka nakita mo naman 'di ba yung mga taga-GMA 'pag nagsasalita tungkol kay Alden, naku yan yung hindi pinagbago ng kasikatan, hindi pa
Eh, samantalang wala raw bayaning dinadakila sa sarili niyang bahay, di ba, ng tahanan.
Oo. Pero siya nakita mo yung mga beteranang aktres na nakasama niya, ang ganda ng mga sinasabi sa kanya.
Oo. Puro papuri.
Ay oo, walang ano.
Siguro isa pa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ng pamilya ni Kathryn si Alden, yung pagiging business-minded niya.
Ayun, siguro.
Ikaw man ang magulang, siyempre kahit hindi pa ngayon sila magpakasal o bumuo ng pamilya, iisipin mo, nasa magagandang kamay ang anak ko.
Oo.
Di ba?
Totoo. At saka 'di ba 'pag ikaw ang nanay 'di ba sabihin, "Sana makatuloy ang anak ko yung hindi mawawaldas din yung kinita ng anak ko na
Ganon.
Oo.
para magtutulong-tulong sila."
Oo, oo.
May mga gano'n 'di ba mga magulang?
At saka si Tita Min at saka si Alden, parehong business-minded sila eh.
At saka Ay oo, tama.
Mm.
Magkasundo. Di ba?
At saka siyempre sasabihin ng mother niyan, dapat siya na ang makatuluyan kasi parang nakikita ko secured na secured ang anak ko dito.
Yon.
'Yun.
Oo.
Yung malayo ang tingin, malayo ang
Oo.
Oo.
tanaw ng magulang. At si Alden, yung sa tingin nila ay magbibigay ng magandang buhay kay Kathryn. Hindi po namin pinangungunahan, kundi yung mga sources namin, ganito sinasabi, tsaka sa nakikita namin, ay yan po itinatawid lamang namin sa inyo.
Mm.
Ganun talaga eh, no?
Correct.
Oo.
Nakakatuwa.
Hindi talaga maiiwasan talaga 'to, eh, pasensya na po kayo kasi ang pangalang Alden ngayon ang maingay.
Tama, oo.
Pinakamabango.
Oo.
Galing.